Hi everyone! Good morning! I'm back! It's your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman po kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Sobrang ganda, sobrang fresh, sobrang panalo. <laughs> Charot! So kagigising ko lang kasi at pupunta tayo ng work. <laughs> So yan. Anyway, so bago ang lahat, gusto ko muna syempre bumati sa mga kaibigan natin na nasa parting America. Hello, hello, hello sa inyo, lalo na yung mga taga U S A at Canada na tumututok dito syempre sa SamSam T V. Maraming salamat po. And then of course, gusto ko rin batiin yung mga kaibigan naman natin na nasa party naman ng Europe at Africa. Nako, marami tayong mga kaibigan dyan na nanonood naman dito sa channel natin. And then of course sa Australia, ayan. At hindi lang yan syempre, sa buong Asia, lalo na sa Pilipinas, yung mga friends natin na nasa Pilipinas na talaga naman love na love nila ang SamSam T V. At hindi lang yan, syempre yung mga taga Middle East talaga na grabe, tumututok dito. Alam mo, ginagawa na nga nila akong chicharon. Charot. <laughs> So, yan. Yung alam mo yon, yung habang nagpapahinga sila, tayo ang pinapanood nila, appreciate sa inyo. Diba? Kasi nagiging part tayo ng buhay nila. At maraming salamat naman at pinapapasok ninyo ako sa buhay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Subscribe na. Charot! So, yon. So, syempre, ang chika natin for today, eto nga, syempre Miss World pa rin. Walang kamatayang Miss World. Dahil ang Miss World ay hanggang sa katapusan. Kaya exclusive tong channel na to para kay Krishnah at saka sa ibang candidates na lumalaban dito sa Miss World. Ayan. So, syempre ngayon linggong to, ito yung paspasan talaga ng mga candidates para sa mga challenge nila. Ang sabing ganon, ang mangyayari daw kasi, kada, kada, kada challenge na magpe-penetrate ng number one ay siya ang makakapasok sa semifinals. And nakakatuwa kasi kinatry talaga ng candidates natin. Ayan nga, di ba? Si Krishnah ay nakapasok sa sports pero hindi siya pinalad mag number one. Pero at least, di ba, nakita mo yung lumalaban talaga siya. And then pangalawa, syempre, ah, uh, dyan nga sa talent portion, nakita din naman natin na talagang pumapasok at lumalaban si, si Krishnah. At kahapon nga, naganap nga ang ano, quarterfinals ng ng talent para sa competition ng Miss World Challenge, di ba? So, yon. And then, ang masaya dito, <laughs> syempre, ang ating pambato ay umarangkada kahapon ng bonggang-bongga. So, sabi ko nga sana makarating hanggang sa dulo. Sabi ganun, may puntos ba yan? Oo naman, kasi kada nakakaano, syempre, pumapasok sila sa puntos. Alam niyo, sa totoo lang guys, ang ginagawa kasi ni Krishnah, tinatry niya lahat para sigurado siya talaga doon sa spot at mag- magkaroon ng malaking puntos dito sa Miss World. At yun yung maganda na ipinapakita niya. Nung una medyo, di ba, yung iba nagdududa dahil nga si Krishnah ay hindi nga ganun kabongga yung mga iniisip natin na ano ba ang magiging laro niya dito sa Miss World. Ano ba ang magiging laro niya dito sa Miss World? Pero ngayon nakikita natin na talagang aba, ang bakla naghanda talaga ng bonggang-bongga dahil sa mga ipinapakita niya na nakakapasok siya sa bawat challenge, isang isang malaking karangalan yun sa atin at isang kahanga-hanga yung kandidata natin na alam mo yun, tinatry niya yung best niya makalusot. Nung una, iniisip natin, ako malakas ang laban ni Opal. Alam niyo, sa totoo lang, tulad nga ng sinabi ko sa mga ibang vlogs ko, kung si Opal ay hindi lang naging third runner-up sa Miss Universe, sa totoo lang, walay talaga ang magiging <laughs> laban niya dito sa Miss World. So ngayon, parang unti-unti na wawala ang eksena niya, as in natatabunan siya ng bonggang-bongga. So sabi ganun, dapat ba magdiwang tayo dahil ayan, nawawala na siya sa eksena? Parang feeling ko hindi, kasi meron pa naman siyang mga bala na alam mo yon na pwedeng ikagulat din natin at nakikita din yung potential niya. Pero kasi ang mali kasi sa diskarte ni Opal, hindi siya ano, lumalaban sa mga bawat challenge at nananahimik siya ng bonggang-bongga. <laughs> So yung pananahimik niya, dalawang klase lang yan. Tuluyan na siyang manahimik at mawala sa eksena, or nananahimik siya dahil kumukuha lang siya ng energy para sa mga susunod na laban. But kung ako naman, ina-analyze ko lang, kung eksena at eksena at kumpiyansa sa sarili din naman ang pag-uusapan, parang feeling ko, maganda si Opal, maganda yung galawan niya, pero yung kumpiyansa ni Krishnah ay mas lumalamang sa kanya talaga ng bonggang-bongga. Parang kumbaga sa bata ay bibo. Bibo ang eksena <laughs> ni ano, ni Krishnah. Pero etong si ano, matalino pero sobrang, alam mo yung tahimik lang, ganon. Eh, ano ba ang kukunin ng Miss World? Siyempre yung marunong kang talagang makihalubilo sa lahat, di ba? So doon lumalamang si Krishnah, yung kumpiyansa niya, yung the way kung paano niya i-execute yung sarili niya, i-introduce yung sarili niya sa mga sa mga taong nasa paligid niya, at higit sa lahat, kung paano talaga siya gumalaw. Mm-hmm. Plus yung mga styling niya, kumbaga parang kandidata na pwede talagang maging reyna. Mm-hmm, ganon. So, yung ipinakita niya doon sa opening ng Miss World, ganon yung personality niya, malakas. Kaya, masasabi ko ay bongga to. So, tingnan natin kung hanggang saan nga ba ang mararating ni O-, ni, ano, ni Opal dito sa Miss World at tingnan din natin kung ano ang mararating ni Krishnah. Sa Asia, ang matindi nilang kalaban dyan, syempre si India. Hindi lang naman si Opal. Actually, nung una iniisip ko si Opal ang pinakamatinik na kalaban. Ngayon, parang nakikita ko si India, si Indonesia. Ayan. So, silang apat na. Dati tat-, dalawa lang, naging tatlo, naging apat. Ang lamang naman dito ni India, syempre, host country sila. Ay, alam naman ninyo kapag host country, di ba? Medyo pinapaboran <laughs> yan. But, nandoon ako sa side na, sa part na, alam mo to, na tinitignan ko, yes, host country sila, pwedeng isa siya sa mga mapili. Pero, kasi, kung kung si Indonesia at saka si Philippines ay nagtatrabaho, ibig sabihin, isa sa kanila ang pwede talagang umangat at lumaban. Pag si Opal ay hindi na siya nag-penetrate sa mga iba pang mga ano, I think tuluyan na siyang mawawala sa eksena. Pero possibility din na pwedeng biglang umangat, pwedeng biglang mawala. But ako, para sa akin, ang naiisip ko, mas lumalamang sa kanila sa Asia si Krishnah. No? At tama yung ginagawa ni Krishnah na tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, ilalaban lang niya ang mga bawat kailangan niyang ano, ipakita. So, mas gusto ko yung nakikita ko na, na ganyan yung ginagawa niya, na tinatrabaho niya talaga para makarating siya sa dulo ng kompetisyon at maibigay niya kung ano yung best na dapat niyang ibigay. Sa madaling salita, ginagawa niya yung best niya. Kaya parang feeling ko, tama yung strategy game niya na tuloy-tuloy lang. At the same time, nakikita din natin na ini-enjoy din ni Krishnah. At grabe ang mga pasabog ni Krishnah, ha. Marunong mag-ayos ng buhok si Krishnah, marunong mag-makeup. Kumbaga, lumalabas siya talaga na parang wow. At ang gaganda ng mga napili niyang wardrobe. Yung mga suotan niya, talagang pinag-isipan, pinag-aralan. Tignan mo naman yung O O D, uh, O O T D niya from day one until now. Talagang pak, plangkado, planchado, winner, di ba? Kaya sabi ko, oh my gosh, mukhang malayo talaga ang mararating ng Krishnah Gravidez dito sa laban niya sa Miss World. Yon! And then, tingnan natin kasi parang Ayan nga, nawawala na sa eksena si Opal. So tingnan natin kung magtutuloy-tuloy nga bang mawawala talaga sa eksena si Opal dito sa competition. Si Opal para na lang siyang ano, yung lagi na lang siyang pa-cute, charot. <laughs> Saka hindi na siya sumasama kay Krishnah, di ba? Parang sumasama na lang siya kay Vietnam, ayun. <laughs> Pero si ano naman, si ano naman, si Krishnah talaga, ando doon siya na nag-focus siya sa laro niya. At tama yung strategy na pinapakita niya. Yung alam mo yun, yung hinahatawan niya lang ng hinahatawan. Hindi siya nangingialam sa iba, basta nandoon siya na meron siyang game na ano ba ang magiging eksena ko today, ano ba ang magiging laro ko today, ano ba yung ipapakita ko today, o join tayo dyan. Kumbaga para siya yung batang bibo na active sa laro. Ganon. <laughs> Kaya natutuwa ako sa nagiging eksena ni Krishnah. But tignan natin, di ba? So, yon. So, kayo guys, tingin ba ninyo, nakikita nga ba ni Madam Julia ang laro dito ni Krishnah? Tingin ba ninyo, kaya ba natin talaga masungkit ang ikalawang corona para sa ating bansa dito sa Miss World? So, tingin ninyo, makakarating ba sa dulo talaga itong si Krishnah sa laban niya? At ano naman ang nakikita nyo kay Opal? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin. So, yon. So, guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.